Magandang umaga. Oh, meron ako nakita sa Facebook. Oh, meron tayong pupuntahan. Ito na yung tinatawag na It's Time. It's time kasi magpapalit na ako ng helmet. So hindi naman tayo kukuha ng pinakamahal na helmet. So parang nararamdaman kong uulan na. Huwag sana tayo abutan ng ulan. So, kailangan ko rin mag-upgrade para sa safety na rin. At speaking of safety, punta ako ngayon ng Imus, Malagasang. Nakagulat naman yun. Punta ako ngayon ng Woodlane sa Imus, Cavite. So, located lang siya sa Imus. So, papakita ko na lang yung ano niya. At humanap ng murang helmet. So, hindi lang mura, quality pa. Kung gusto nyo pumunta, eto lang sa screen, makikita nyo yung kung saan yung located yung shop ni Kuya. So, hindi naman kami close ni Sir, pero chinat ko siya na kung pwede kong i-vlog yung shop niya. Para na makilala dito sa Cavite. Alam ko naman maraming nagtitinda ng murang helmet eh. Pero kay Kuya kasi, meron siyang helmet na hinahanap ko. Pero budget lang wala.
Paano mo masabi?
Pupunta pa rin ako para tumingin ng ibang helmet na susukat sa akin. Dahil itong suot kong helmet, sobrang luwag. And then, salamat sa aking asawa. <laughs> May abono pa siya. Kasi siya yung nagbigay sa akin ng pambili ng helmet. Para mabili ko yung helmet na gusto ko. So, hindi naman talaga kamahalan. Pero, titingin ako ng mas mura doon. <laughs> At fit sa akin. Kasi makikita nyo sa picture, oh, ayan sa screen. Makikita nyo na yan, napakalaki. At tinan nyo yung nasa loob. Kinuha ko na lang yan ng DIY para mag-less ang hangin, lalo na pag nagsasalita ako. Sa mga rider dyan na low budget, dito na kayo kay Kuya. Dito na kayo sa murang helmet sa Cavite. Yung sana all ko eh maiibsan na. Tulad ng sinabi ko sa inyo, hindi ko rin kasi alam kung ano sukat ng ulo ko. Hindi ko alam kung sinasabi nila na Medium fit na raw sa ulo ko eh. Hindi ko pa naman kasi natatry. Wala pa akong masukat na helmet. Kaya mas gusto ko, actual na akong susukat. Kakaliwa na ako dito sa Nabong. Yun. So para mas madali kayong ano, makapunta, i-type nyo na lang yung ano, Woodlane. Woodlane, Malagasang, Imus, Cavite. So yun yung subdivision na yun, yun yung Woodlane. Para mas madali yung makita sa map or ma-detect ni Google Map. Or kung ano man yung apps na gamit nyo. Kasi ako talaga, ang gamit ko talaga dito, Google Map. <laughs> So i-update ko na lang kayo pag nandun na tayo. Sinabi ko naman kay Bossing na pupunta ako, hindi niya nga lang alam na kung ano oras.
One eternity later.
Apa.
So yung unang sa Batangas City, Highway lang po.
Ah, sa Batangas po.
So,
Sa City Mart yun. Pang anong taon yun, sir?
10 years na yun.
2011, mag 10 years na.
Ayun,
Open pa rin ngayon, sir? Okay. Pero yung pwesto niyo, sir, sa Dasma, ito lang po.
So,
Ito na lang po yung pinaka-last.
online lang po.
Online din po. Sige, sir. Thank you po, sir, ah. Salamat din po ulit, sir, Sir Dennis. Magandang umaga po. God bless you din po. Okay. Marami naman palang shop si sir. So maraming maraming salamat, Sir Dennis, and si Ate Noemi yung nag-assist sa atin. Na pag-assist sa atin. Yes, totoo yun, marami akong <laughs> pinili. Apat ata yun. So apat yun na hindi nagdalawang isip si ate na hanapan ako ng sukat. So pinili ko medium size. So eto at pauwi na ako. Sana hindi tayo abutan ng ulan.
Ha?
Mo lang?
Ah, boss.
Saan?
Samahan kita, boss. Tara. Sunod ka na lang sa akin. Oops. Yeah. Tara, boss. So, speaking of ano, buyer, meron na si sir. So, sasamahan ko lang si sir para bumili. Si sir na naka NMAX. Kagagaling ko lang dun, sir. Kagagaling ko lang.
Oo nga, hinahanap ko. Kanina pa ako
Ah, kanina ka pa ikot. Sige, sir, tara. So, samahan na natin, sir, para hindi na siya maligaw. Ganda naman ang motor ni sir NMAX. So, ayan, bumalik na rin ako para makita nyo kung saan yung pinakamabilis na daan. So, eto na siya. Ayan ulit si Ate Noemi. Dito, boss. May issue ako. Ano yung boss? Pangregalo, boss? Pangregalo? O, para sa'yo.
Para sa akin.
Sige, boss. Ingat, boss. Sige, ride safe, boss. Sige po. So, papakita ko yung helmet kapag nakauwi na ako. So, siguro ito na. I-advance ko na yung video sa pag-reveal ng aking helmet.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
So maraming maraming salamat po kay Sir Dennis and kay Ate Noemi sa pag-assist sa akin. Nakapili po ako ng maayos at quality na helmet talaga. So may previous po siya. Maraming salamat sa mga nag-share at comment. Pero itutuloy-tuloy natin to na magkaroon kayo ng idea kung saan pwedeng magandang puntahan, kung saan pwedeng magandang bumili ng mga murang helmet or gadgets. Pasyalan. So, ang next vlog natin. So, ito po ang aking next vlog.
So, ayan po oh. Kita nyo naman guys, no? So, ituturo ko po sa halagang 35 pesos lang, may DIY magic gatas ka na. So, ito po yung video, papakita ko po sa inyo.
So, thank you, thank you sa panonood ninyo guys. So, this is Short Legs. Peace out. Woo! Sarap.